Alright. Good morning, good morning, good morning, good evening, and good afternoon. Saan man sulok kayo ng universe naruroon. Ayan, today is cooking na naman tayo. Ayan ang ating magiging sangkap. Luya, bawang, kamatis, sibuyas. Siyempre, hindi mawawala yung Magic Sarap. Yung cubes, ayun. At ang lulutuin natin, walang iba kung hindi ang tahong. Ayan, tahong. May kasamang isang alimango. Ayan, oh. Ayan, tahong po ang lulutuin natin. Okay, shout out nga pala kina Nanay Esper habang nagpapainit tayo ng mantika. Ayan, shout out kay Nanay Esper, kay LB, kay Bams, kay Jason, kay Russell William, kay Rochelle Wapahon Kilay, kay Neri, kay Sam Jones, kay Angie, kay Boss George, kay Lakwatsero, kay Tolitz, kay Nanay Daisy, sino pa? Sino pa? Sino pa ang mga hindi ko pa nababanggit? Kay Divina, kay Shulita, kay Tejin, kay Tita May. Ayan, okay? Tuloy na natin ang ating pagluluto. Kunin ko muna ang aking sandok. Ayan. Ito na, ito na, ito na, ito na ang aking sandok. Magigisa na tayo ng bawang. Yan. Bawang. Okay, bawang. Luya. Luya. Kamatis. Saute natin ng mainam. Kailangan saute na saute ang ating, yan, yung kamatis, kailangan maging ano siya, yung wasak na wasak na yung kamatis. Ito, durog na durog. Para lumasa. Okay. Ayan, pwede na ilagay ang sibuyas. Ayan. Sibuyas.
Very short lang ito dahil madali lang yung maluto itong tahong. Ang muscle. Yun, oh. Tapos, ilagay na natin ang ating tahong. Yan. Nakalagay na ang tahong. Haluhin. Yan, lagyan natin ng paminta. Paminta. Pamintang wasak. Ayan. Wasak na wasak ang paminta. Takpan muna natin ha. Balikan natin after 10 minutes. Ayan. After 10 seconds, buksan natin. Ayan. Lagyan na natin ng konting H2O. Nasa chemistry tayo ngayon. Kaya H2O. Ayan. Okay, after 10 minutes, ayan. Buksan ulit natin. Haluin muna natin uli. Haluin muna natin muli. Ayan, halos bumubuka na ang tahong. Kinakikita na ang pagbuka. Uy, bumubuka. Bumubuka ang tahong. Lagyan natin ng ika nga, pampasarap. Yung Knorr cubes. Para medyo may lasa ng konti. Ayan, para lalong sumarap. Knorr cubes. Halu-haluin ulit natin.
Ayan, bumubuka na. Bukang-buka na ang ating mga tahong. Maya-maya ng konti, lagyan natin ng konting tubig. Ha, tubig. Uy, kamuntik ko makalimutan. Sasama ko na itong isang alimango. Ayan, oh. Alimango. Ayan. Takpan muna natin muli. Takpan muna natin. Ayan. Okay, balikan natin after 5 minutes. Ay, 5 seconds. 10 seconds. Ayan. After 10 minutes, buksan natin. Ayan. Uy, kulong-kulo na. Ayan. Nagbuka na. Bumuka na. Bumuka na sila. Ayan, bumuka na. Grabe. Grabe ang buka. Oh, sarap yan. Sarap sipsipin yan. Sarap sipsipin ang pagkakabuka. Tikman ko lang, ha. Woo! Ang sarap. Ayan. Ganyan magluto ang Pretty Ganda Sexy Supremo ng tahong. Sa mga nagpapasuso, nagpapadede, maganda to. Itong may sabaw na tahong. Kaya guys, yung mga ina-ina dyan, yung mga mahilig magpadede, o magpasuso, ayan na ang sagot sa inyo para magkaroon ng maraming gatas. O, di ba? Yan, dahil na yan ang turo ng aking inang. Pakainin ko raw ng tahong na may sabaw ang aking, nung nabubuhay pa yung aking misis. Ayan. Okay, bago tayo magtapos, shout out ulit. Nanay Esper, Bams, Elvin Sydney, Neri, Tolitz, Advisor, Rochelle Gapahon, Russell Williams, Sisiko Elsa, sino pa? Kay Angie, kay Best George, kay Latipa. Ayan, ha, baka makalimutan ko. Okay? Done na po tayo. Till sa susunod nating vlog, magluluto tayo uli ng iba-ibang klaseng ulam. For now, that's all. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. May God bless you always. Bye-bye! Ito ang inyong gandang Pretty Sexy Supremo. Nagsasabi sa inyo ng isang hasta la vista, baby. God bless.